Ito ang Hardin ng Panalangin.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin. O kay sarap ng
Kumusta at sumasa ating lahat minsan pa ang Hardin ng Panalangin. Ako po ang inyong lingkod, Pastor Eric C. Maliwat. Nandito tayo sa Sydney, Australia. At dahil pumasok na nga tayo sa buwan ng Disyembre, nais natin na maging special ang bawat pagsasama-sama natin dito sa Hardin ng Panalangin sa Kapaskuhang ito. At ipapanalangin natin ang ating mga pangangailangan, ating uh, ipapabatid sa Diyos na tayo ay nagpapasalamat sa Kanya sa ating mga pagpupuri at pagsamba. Inihahatid ng seven oh two D Z A S, ang Agapay ng Sambayanan, at ng F E B C Radio T V at ng G C T V, ang Hardin ng Panalangin. Maraming salamat sa mga nagpapadala sa atin ng mga praise reports na sinasagot ng Diyos ang ating mga panalangin. At syempre maraming salamat din sa mga nagpapatuloy na maghatid ng mga prayer requests para sama-sama nating maidirect sa Diyos ang mga pangangailangan na yan. Ikaw man ay uh, nasa labas ng Pilipinas o nasa Pilipinas, ano man ang iyong ginagawa, ano mang sandali, ano mang oras, sa mga panahong ito, lalo nating ipabatid sa Diyos ang ating mga pangangailangan, ang ating mga pasasalamat dito sa Hardin ng Panalangin. Tayo po ay magsimula. Dakilang Diyos, hallelujah. Pinupuri po namin kayo at sinasamba. Tunay na kayo ay dakila, karapat dapat kayong sambahin, purihin, pasalamatan. Salamat po, Panginoon, sa mga sinasagot ninyong panalangin. Maraming salamat sa mga dakilang himala na inyo po ibinibigay sa amin. Maraming salamat sa kapayapaan ng isip, kagaanan ng kalooban. Panginoon, sa aming pagsisimula at sa aming pagbubulay-bulay, gabayan po ninyo kami. At nawa, Panginoon, ang buong maghapon, ang buong araw, ay mapuspos ng kagalakan dahil sa gabay ng inyong mga banal na salita at ng inyong banal na spirito. Tinatanggap namin ngayon, O Diyos, ang inyong mga blessings sa pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen. Mababasa po natin sa banal na kasulatan dito po sa Lucas Kabanatang dalawa, simula sa talatang sampu, ang ganitong sinasabi. Pero sinabi sa kanila ng anghel, huwag kayong matakot. May magandang balita ako para sa inyo. Magbibigay ito ng malaking kasiyahan sa lahat ng tao. Pinanganak ngayon sa bayan ni David ang tagapagligtas niyo. Siya ang Christ, ang Panginoon. Ito ang palatandaan niyo. Makikita niyo ang baby na nakabalot sa lampin at nakahiga sa manger. Lucas, Kabanatang dalawa, talatang sampu hanggang labindalawa, ito po ay ang Bible Pinoy Version na ating binasa. Alam po ninyo mga magulang, mga kapatid, at sa ating pong lahat, ang panahon ng Kapaskuhan, bagaman ito ay hindi iniutos sa Biblia na atin pong uh, ipagdiwang, ay naging uh, bahagi na po ng ating tradisyong Kristiyano. Alam niyo, meron tinatawag sa sociology na religious syncretism. Sa lahat ng relihiyon, sa lahat ng lipunan, kapag nagbabago po ang panahon, nagkakaroon din ng pagsasama-sama minsan ng mga kultura, tradisyon, at ng kahit ng mga fiesta. Yan po ay naging uh, mga karanasan sa lumang tipan ng mga Israelita kung saan sa mga bansa na kanilang napuntahan, may mga panahon na sila pinagsasabihan ng Diyos na huwag kayong makikisama sa kanilang mga gawain at sa kanilang mga kapistahan, pero may mga panahon naman na sila rin ay nagkaroon ng tinatawag natin na assimilation o pagsasanib sa mga pangkaraniwang kultura o tradisyon. Ang tawag nga po dyan sa sociology ay religious syncretism o kaya naman sa makabagong kapanahunan, kahit na rito sa multicultural Australia, tinatawag po iyan na assimilation. Ang atin pong Kapaskuhan, ang pagdiriwang ng Pasko, ay naging isang uri ng syncretism, pagsasanib o assimilation sa iba't ibang mga tradisyon na pangkaraniwan sa bawat kultura ng bawat bansa. Pero ang dahilan ay may pagkakaiba.
Ang dahilan po kung bakit natin ipinagdiriwang ang Kapaskuhan ay upang alalahanin ang kapanganakan ng Panginoong Hesus dahil ito ay may hatid na kagalakan. Ito po ay tinatawag na mabuting balita. Mabuting balita, lalong-lalo na para sa panahon natin ngayon. Alam po ninyo, sa mga nangyayari sa iba't ibang bahagi ng mundo, may iba't ibang mga challenges. Sa Pilipinas, ang challenge ay para bang palagi na lamang natural na kalamidad o natural calamities o kaya naman ay mga problemang pangpolitika, ang mataas na level ng korupsyon at ang peace and order. Yan po ay uh, patuloy na nating nagiging karanasan at nakikibaka tayo dyan simula pa po noon hanggang ngayon nasa Pilipinas pa po dyan sa D Z A S ay palagi na riyan ang laman ng ating mga balita. Nagpapalit lamang ang mga tao, nagpapalit lamang ang mga nasa liderato, pero pare-pareho pa rin ang mga challenges, whether natural calamities or mga political and current affairs. Palagi pong mayroong nagdudulot sa atin ng stress, palaging may nagdudulot sa atin ng kaligaligan. Kaya sa gitna ng lahat ng mga bagay na ito, kailangan ng good news o mabuting balita na inihahatid naman sa atin ng Biblia sa atin pong binasa. Natakot yung mga pastol, pero ang sabi ng tagapagdala ng good news ng angel, huwag kayong matakot. Sa atin pong mga nararanasan ngayon, alam ko kayong mga kasama ko ngayon dito sa Hardin ng Panalangin ay uh, hindi na madaling matakot sapagkat dumaan na tayo sa maraming mga pagsubok na atin naman pong napagtagumpayan na. At hanggang ngayon, kahit naman po sa ating mga karanasan, yun man ay bago o luma, sinasabi pa rin ng anghel sa atin on a different level, huwag kayong matakot. May magandang balita ako para sa inyo. Bilang mga tagasunod ni Jesus, tayo po ay inaanyayahan na patuloy na maging kapanalig ng mabuting balita. Ikaw ba ay nakatanggap ng mabuting balita, ng pag-asa at ng kapayapaan mula sa Panginoong Diyos? Iyan ay iyong patuloy na sariwain, pagyamanin sa iyong kalooban at ipasa mo sa iba. Ibalita mo sa iba. Sapagkat simula pa noon, kahit hanggang ngayon, ang mabuting balita ay hindi po nagiging makaluma. Lalo na sa panahon natin ngayon, maraming mga nagkikilos protesta, maraming may mga problema, humihirap ang buhay. Palagi pong kailangan ng mga kapwa-tao natin ng mabuting balita. Sabi ng anghel, may magandang balita ako para sa inyo. Magbibigay ito ng malaking kasiyahan sa lahat ng tao.
Anong good news ang nagbibigay ng malaking kasiyahan sa iyo? Siyempre, kapag sinagot ang ating panalangin sa ating mga challenging situations, natutuwa tayo. Nagbibigay sa atin ng kagalakan yung answered prayers. Nagbibigay sa atin ng kagalakan yung mga blessings, mga pagpapala ng Diyos. Nagbibigay ng kagalakan sa atin yun pong ating uh, mga inaasam-asam na binibigyan ng Diyos ng katuparan. Iyan ay nagbibigay sa atin ng malaking kasiyahan. Ang sabi ng anghel, yung kanyang dalang mabuting balita ay magbibigay ng malaking kasiyahan sa lahat ng tao. Ano yon? Ipinanganak sa bayan ni David ang tagapagligtas, ang Christ na Panginoon. Alam po ninyo, mga magulang at mga kapatid, sa ating pagbubulay-bulay sa naging istorya ng kauna-unahang Pasko, hindi naman talaga naging madali ang naranasan ni Birheng Maria at ni Jose sa kanilang pagbibigay daan para ipanganak ang Christ, ang tagapagligtas, na andyan na sila ay inusig, na andyan na sila ay nagulumihanan o natakot sa balita ng anghel, na andyan na sila ay nag-pack up at kinakailangan pumunta sa ibang bansa, tumakas doon sa pangkasalukuyang leader na pinagtatangkaan na ang ipapanganak nilang baby na si Jesus ay uh, ma-eradicate o mawala sa landas noong pangkasalukuyang hari na nagsisilbi sa bansang Israel. At habang lumalaki si Jesus ay hindi rin naman madali. Si Jesus, ang kanyang ina na si Maria at si Jose, ang kanilang pamilya ay hindi naman mayaman. Sila ay mga pangkaraniwang mamamayan at hindi nga sila makabili ng i-offer na sacrifices na required sa temple. Ibig sabihin, ang kanilang payak o simpleng pamumuhay ay nagdulot din sa kanila ng maraming stress, ng maraming challenge. Parang sa panahon natin ngayon, magkano ang sinusweldo ng pangkaraniwang manggagawa? Halos hindi pa magkakasya sa mga gastusin sa araw-araw. Ang hirap pong pag, uh, ika nga, to make our both ends meet. Simula noon hanggang ngayon, ganyan na ang kwento ng mga Pilipino, hindi nagbabago, pero may mabuting balita. Unang-una, sa larangang espiritual, tayo ay binibigyan ng pagkakataon ng Diyos na magbalik loob sa Kanya sa pamamagitan ng Panginoong Hesukristo na siyang nagdudulot ng tunay nating pangangailangan sa buhay. Kaligtasan ng kalooban, kaligtasan ng kaluluwa. Kapag yan po ay naganap na, sumusunod yung ibang mga blessings. Ito po ay nagbibigay naman sa atin ng malaking kasiyahan in very practical ways.
Lumalabas sa ating mga pagkatao, lumalabas sa ating mga behavior. At ngayon nga po, nakikita ninyo kagaya ng mga Christmas tree, kagaya ng mga parol, kagaya ng ating mga awiting pamasko. Yun pong Kapaskuhan ay nagkaroon na ng bagong flavor. Yung mabuting balita ay hindi na naging base doon sa naging karanasan ni uh, Jose at ni Maria na sila'y tumakas sa Ehipto at inuusig, sapagkat sa bawat panahon binibigyan tayo ng Panginoon na yung kaniyang pagiging tagapagligtas ay magdulot sa atin ng kasiyahan sa isang paraan na relevant, meaningful, napapanahon kahit sa makabagong kapanahunan. Kaya naman gumagamit na rin tayo niyang mga Christmas tree, ng mga parol, ng mga dekorasyon. Pero wag lang natin kakalimutan yung tunay na dahilan bakit tayo may mga dekorasyon. Iyan ay ang pagdating ng tagapagligtas na si Jesus. Naalala ko, at para sa mga nanonood sa atin, ipapakita ko itong mga litrato. Isa sa mga namayapa nating kapatid sa Panginoon na Amerikano ay si Charles Schulz. Siya ay uh, kilala sa kanyang mga characters na Peanuts, kung saan pinakakilala marahil si Snoopy, andyan si Charlie Brown, andyan din si Linus, si Lucy, at marami pang iba. Alam po ninyo, si Charles Schulz ay uh, kapatid natin sa Panginoon, siya ay Kristiyano, at itong mga Peanuts characters, nakikita nyo yung litrato dyan, isang Charlie Brown Christmas, written by Charles Schulz. Ito pong Peanuts character, si Snoopy, ay nagsimula na church bulletin cartoons. Ibig sabihin, ginagawa ni Charles Schulz siya nung bata pa siya para doon sa kanilang church bulletin every Sunday. And to make the long story short, ay nakilala ang kanyang talento sa Amerika. Siya ay naging sikat, na-publish siya sa mga newspapers. Pero ang gusto ko pong i-highlight dito ay ipinagamit ni Charles Schulz yung kanyang talento sa Panginoon at bigla siyang ipinromote ng Diyos pagkatapos ng mahabang panahon ng kanyang pagdodrawing sa church. At ang maganda nito, doon sa kanyang mga dinodrawing na taon-taon ipinapalabas sa Amerika kapag Kapaskuhan, itong A Charlie Brown Christmas, kung saan sa mga nanonood sa atin ngayon, sa social media, makikita nyo rin, ay ang istorya, Christmas tree. Itong si Charlie Brown, nasa gisag ng depression, ng kalungkutan, ay nalulungkot sapagkat yung kanyang Christmas tree hindi mabuo. At para bang sira na ang Pasko dahil wala siyang magandang Christmas tree. Pero nag-speech si Linus, yung bata na lagi may dalang kumot doon sa kanyang uh, speech dun sa stage bago sila kumanta ng Hark the Herald Angels Sing. Sabi niya, Charlie, ito ang tunay na kasaysayan ng Pasko. Doon sa lungsod ni David, ayan, makikita niyo, ipinanganak ang isang Savior, ang tagapagligtas. At ang sabi ni Linus, this is the story of Christmas. For unto you is born this day in the city of David a Savior, which is Christ the Lord. That's what Christmas is all about, Charlie Brown. Ang sabi ni Linus sa Charlie Brown Christmas. Kahit po sa makabagong kapanahon, kapanahonan noon at sa panahon natin ngayon, patuloy nating ibalita kagaya ng ginawa ni Linus at kagaya ng ginawa ni Charles Schulz sa kanyang cartoon na Peanuts. Ang mabuting balita nagbibigay ng kagalakan. In closing, nais ko rin pong magbigay ng ilang mga praktikal na mga suhestyon o suggestion, lalo na para sa ating mga magkakasama ngayon, hindi na rin tayo bumabata, tayo ay nagkakaedad. Pero papaano po natin nanamnamin sa ating buhay ang kasiyahang hatid ng kapanganakan ng Panginoong Hesus? Una, magpasalamat tayo sa kaligtasan, sa buhay na walang hanggan. Pero habang wala pa tayo doon sa lungsod ng ating buhay na walang hanggan sa langit, habang nasa lupa, ito po ang ilan sa ating mga suhestyon. Eat healthy. Ha? Ang ating bang mga kinakain ay magpapanatili sa ating malusog, nagbibigay ng kagalakan. Number two, participate in community or in the church. Makibahagi, hindi lang dadalo, makibahagi sa komunidad. At number three, nurture spirituality. Pagyamanin ang ating buhay espiritual sa pamamagitan ng pag-aaral ng Biblia. Ito yung susunod na tip. Dance regularly. Kahit na yan ay dancing sa praise and worship, nakikisayaw, nakikitaas ng kamay, nakikipalakpak, o kaya naman ay nakikiline dancing kasama ang ibang mga tao. Magandang ehersisyo yan sa katawan. And live happily. Maging desisyon na maging maligaya sa bawat sandali. Ang tawag ko dyan, mabuhay tips. Tayong mga Pilipino, binigyan ng Diyos ng regalo, Zoe. Ang sabi ng Panginoong Jesus, ako'y naparito upang bigyan ng buhay na ganap at kasiyasiya ang mga tupa. Huwag niyong hayaan si Satan na nakawin yan. Kung nasa atin na ang Zoe, ang ganap na buhay, mabuhay, ang sabi ng mga Pilipino. At iyan po ay ilang mga practical nating paalaala para yung kagalakan ng unang Pasko ay patuloy nating namnamin at maibahagi sa iba. Tayo po ay manalangin. Dakilang Diyos, marami pong salamat sa inyong patuloy na paggabay sa amin ngayong panahon ng Kapaskuhan. Ipaalala niyo sa amin ang aming mga natutunan ngayon.
Tul- tulungan ninyo kami, O Diyos, na mabless at maipasa ang blessing sa aming kapwa-tao sa gitna ng aming mga challenging situations sa Pilipinas man o sa labas ng Pilipinas. Salamat, kasama namin kayo. Kayo ang good news at ang aming mga buhay nawa ay maging good news din para sa iba. Sa ngalan ni Jesus. Amen.
Halina't makiisa at makibahagi sa ating pagdulog sa Diyos para sa ating minamahal na bansang Pilipinas.
Ito ang inyong lingkod, Pastor Joey Umali, ng programang Karunungang Buhay. Manalangin tayo para sa ating minamahal na bansang Pilipinas. Mapagpala namin Diyos, itinataas po namin sa inyo ang ginagawang pagsusuri ng Congress, lalong-lalo na ng Senate, sa twenty twenty-six national budget ng aming bansa. Nawa dakilang Diyos ay talagang maging mabusisi ang pagsusuring ito upang mailaan ang pondo doon sa mga ahensyang tunay na nangangailangan at mabigyan ng mahalagang pansin ang mga social programs ng gobyerno tulad ng edukasyon at kalusugan. Nawa ay maialis yung mga pagmumulan ng korupsyon mula sa budget na ito na amin pong idinadalangin maaprubahan bago matapos ang taong ito upang hindi kami malagay sa isang sitwasyon na kailangang i-reenact ang nakaraang budget. Panginoon, itinataas din po namin sa inyo ang aming ombudsman upang maging epektibong instrumento ng paglilinis ng gobyerno. Nawa ay gawing mandatory ang lifestyle checks sa aming mga public officials at gayon din ang pagsasubmit ng mga S A L N. Gamitin niyo pong instrumento ang ombudsman sa tunay na paglilinis at hindi sa pagbibigay ng anumang pabor sa sinuman o kanino man. Panginoon, itinataas din namin ang aming Commission on Audit na nawa ay maging mabusisi At totoo ang gagawin nitong pagsusuri sa mga isinumiting mga financial statements ng mga ahensya ng gobyerno upang mapanagot ang mayroong mga pananagutan. O dakilang Diyos, tulungan niyo rin po ang aming bansa na makapaghanda sa mga natural calamities sapagkat ayon sa World Meteorological Organization, ang Pilipinas ang nangunguna sa mga maapektuhan ng uh, climate change na katulad ng mga mapaminsalang mga bagyo. Tulungan niyo kami, Panginoon, bilang isang bansa na makapaghanda hindi lamang doon sa antas sa, ng gobyerno, kundi maging sa pamilya at sa bawat individual. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen.
Panahon na po para sa ating pananalangin, para sa ating mga tagapakinig na nangangailangan ng special prayers. O Diyos, maraming salamat, Panginoon. Marami po kayong answered prayers dito po sa Hardin ng Panalangin. Maraming salamat, Panginoon, sa patuloy na kagalingan sa mga sakit at karamdaman. Maraming salamat, Panginoong Diyos, sa mga financial blessings. Maraming salamat sa protection. Maraming salamat sa karunungan, sa guidance. Maraming salamat, Panginoon, sapagkat sinasagot niyo ang aming mga panalangin. Hallelujah. Hallelujah. Panginoon, dalangin namin sa inyo si Bing Rosario Tiongson. Dalangin po namin ang kanyang anak na nag-aaral ng college. Dalangin namin ang inyong financial blessing, wisdom para sa kanyang pag-aaral. Si Elizabeth Liano, Panginoon, ang kanyang mister, nawa ay makalakad na muli at pagalingin niyo mula sa kanyang stroke. Dalangin namin, Panginoon, ang continuous healing para sa mga mata ng isa naming tagapakinig at ganun din ang inyong gabay sa kanyang mga apo. Panginoon, si Lailani Mueca, dalangin namin ang kanyang anak na si Francine para sa kanyang board exam. Nawa, Panginoong Diyos, ay patuloy niyo ring patnubayan at i-provide ang kanilang mga pangangailangan. Si Edgy Diamante, dalangin namin ang kagalingan ng kanyang kapatid na si Kenneth Rosquillo. Kagalingan para kay Belinda Panahon. Dalangin namin, Panginoong Diyos, complete healing and recovery para kay Mulo Baroja. Ganon din, Panginoon, dalangin ko po na patuloy ang maging kagalingan ni Mercy Lacanaria at ganon din, Panginoon, palakasin niyo ang kanyang naghihinang katawan. Si Loreto Peja, Panginoon, ang kanyang diabetes at kidney problem. Si Grace Peja, Panginoong Diyos, patnubayan niyo sila Yung iba, Panginoon, na hindi nakapagpadala ng prayer request, pero naandito sa mga comments, ang mga prayers nila, Panginoon, basahin niyo po isa-isa, sagutin niyo po, Panginoon, sang-ayon sa inyong nalalaman na the best para sa Kanya, at kaming lahat ay inyong gabayan sa panahon ng Kapaskuhan. Tulungan niyo kami na sariwain ang kagalakan. Ito po ay ipasa sa aming kapwa Pilipino. I-bless po ninyo siya. Nakasabay kong nananalangin sa mga nag-share ng uh, Hardin ng Panalangin sa social media, sa YouTube. Panginoon, i-bless po ninyo sila at ang kanilang mga mahal sa buhay. Panginoon, maraming salamat. Kasama namin kayo ngayon. Hindi ninyo kami iiwan o pababayaan. Sa pangalan ng aming Panginoong Jesus, we give you back all the glory and praises. Amen and amen.
May harding mapananalanginan.
Mga kapatid, marami pong salamat sa inyo, ha? At sama-sama tayo minsan pa dito sa Hardin ng Panalangin next time. Mula po dito sa Sydney, Australia, ako po ang inyong lingkod, Pastor Eric C. Maliwat. Inihatid sa atin ng seven oh two D Z A S Agapay ng Sambayanan, F E B C Radio T V at ng G C T V ang Hardin ng Panalangin. Huwag kalilimutan ang sinabi ni Pastor Proceso Marcelo, ang Kristiyanong tapat ay sapat sa lahat ng bagay. Manatili tayong nagtatapat sa Panginoon at ang Diyos ay hindi magkukulang. Alam ko, kapatid, patuloy kang hinahabol ng mga blessings ni Lord. Magpapatuloy pa yan all the days of our lives. And again, advance Merry Christmas, sumaiyo ang pagpapala ng Panginoon. Hanggang sa muli.
Ay ating makakamtan, ilalaan pangako niyang kalooban. Tayo na't manalangin bawat panahon. Tayo na't pagpalain, hanapin ang Panginoon sa hardin ng panalangin.